Maraming pangalan ang naitala bilang makapangyarihang pinuno, ngunit iilan lamang ang tunay na tumatak sa isipan at puso ng sambayanan. Isa na rito si Rodrigo Roa Duterte, isang leader na nagdala ng radikal na pagbabago sa bansa. Isang pinuno na hinangaan ng marami ngunit binatikos din ng walang humpay. Isang taong matibay sa kanyang paninindigan, matapang sa kanyang mga desisyon, at walang takot sa mga kalaban, mapalokal man o international. Mula sa pagiging isang simpleng taga-Davao hanggang sa pagiging ika, labing-anim na Pangulo ng Pilipinas, si Duterte ay naging simbolo ng tapang, pagbabago at kontrobersya. Sa kanyang pag-upo sa pinakamataas na posisyon sa bansa noong two thousand sixteen, nagbago ang direksyon ng Pilipinas sa paraang hindi pa nakita noon. Ang kanyang administrasyon ay nagdala ng isang bagong anyo ng pamamahala, prangka, matapang at walang pasubali. Sa pamamagitan ng kanyang war on drugs, polisiya sa foreign relations, at matibay na paninindigan laban sa mga kaaway ng Estado, si Duterte ay hindi lamang naging isang leader, kundi isang alamat na nag-ukit ng kanyang pangalan sa kasaysayan ng bansa. Subalit sa kabila ng kanyang mga tagumpay, hindi rin maikakaila ang mga kontrobersiyang bumalot sa kanyang pamamahala. Ang kanyang madugong kampanya laban sa droga, ang mga alegasyon ng paglabag sa karapatang pantao, ang kanyang di-tradisyonal na pakikitungo sa international community, at ang kanyang minsan ay bastos, ngunit tapat na pananalita, ay naging dahilan ng matinding paghahati-hati ng opinyon sa kanyang pamumuno. Ngunit isang bagay ang tiyak, si Rodrigo Duterte ay hindi si Duterte na tumakbo bilang Pangulo ng Pilipinas. Ang kanyang kampanya ay puno ng sigasig at pangako ng pagbabago. Isinulong niya ang tapang at malasakit, kung saan kanyang ipinahayag ang mga pangunahing layunin ng kanyang administrasyon, ang pagsugpo sa kriminalidad, korupsyon, at ilegal na droga. Ang kanyang matapang na pananalita at hindi pangkaraniwang estilo ng kampanya ay naging daan upang makuha niya ang loob ng milyon-milyong Pilipino. Mula sa mga ordinaryong manggagawa hanggang sa malalaking negosyante, mula sa mahihirap hanggang sa mayayaman, marami ang naniwala sa kanyang pangako ng gobyernong may malasakit. Noong May nine, two thousand sixteen, opisyal na siyang nahalal bilang ikalabing anim na Pangulo ng Pilipinas na may sixteen million votes, na siyang pinakamataas na bilang na nakuha ng isang kandidato sa kasaysayan ng bansa noong panahong iyon. Ang kanyang panalo ay nagbigay daan sa isang administrasyong puno ng aksyon, kontrobersya at pagbabago.